The Chinese New Year 2025 Year of the Snake Do's and Don'ts. Ang Chinese New Year ay isa sa pinakamalaking selebrasyon sa mga may lahing inchik sa buong mundo. At mayroon silang iba't ibang kultura at tradisyon na kailangan ifamiliarize sa araw ng Chinese New Year. Magdiwang man sila sa loob o labas ng bahay ay mayroong mga etiquette na dapat tandaan. At ang 2025 ay Year of the Snake at ang Year of the Snake ay pang-anim sa labindalawang pagkasunod-sunod sa Chinese Zodiac. At syempre, may kanya-kanya tayong mga paniniwala at tuwing Chinese New Year, may mga tinatawag na do's and don'ts na dapat tandaan. Okay guys, so unahin natin yung mga do's o kaya ito yung mga beliefs na nagbibigay ng swerte sa Chinese New Year. Number 1 magpalit o bumili ng mga bagong pananamit. Kung mapapansin nyo guys, ang mga Chino ay tinatanggal na nila yung mga luma nilang damit. Pinamibigay nila ito o kaya dinodonate nila ito. At ang pananamit ng mga bagong kasuotan, lalong lalo na ang mga kulay na red, ay nagbibigay o nagsisimbolo ito ng swerte para sa kanila. At sumisimbolo rin ito na sariwa ang sasalubungin nilang bagong taon para sa kanila. Ang pangalawang dus na kailangang paniwalaan sa Chinese New Year na magbibigay ng swerte ay ang paglilinis ng buong bahay. Dahil para sa mga Chino, naniniwala silang ang paglilinis at pagsalubong ng malinis na tahanan bago mag-Chinese New Year, ito ay nangangahulugan na papasok at sariwa ang taon na sasalubong sa kanilang pamilya at tahanan. At pinaniniwalaan din nila na ang paglilinis ng buong bahay Bago sumapit ang Chinese New Year ay pagtataboy ng malas at ang pangatlong dos na sinasabing pinaniniwalaang magbibigay ng swerte sa pagsalubong ng Chinese New Year ay ang paghahanda ng chun o ito yung snack box na ito ay kadalasang may hugis na bilog at ito ay may compartments na odd numbers ang chun o candy box ay sumisimbolo ng togetherness at perfection o kaya naman ay pagsasama-sama ng pamilya at pagiging perpekto mayroong walong klaseng matatamis na maaari nilang ilagay sa candy candy box. Isa na dito ang lotus candy na ito ay sumisimbolo ng pagkakaroon ng anak at isa naman ay ang winter melon. Ito ay candy at sumisimbolo ito ng magandang pagtatapos at pagsisimula ng bagong taon. Number 4 doos sa Chinese New Year ay ang pagsasama-sama ng pamilya sa Chinese New Year's Eve. At ang pamilya ay nagsasalo-salo sa isang festive dinner at syempre mamahalin yung kanilang kakainin at tinawag ito na ponchoy. Ito ay may iba't ibang ingredients katulad ng oyster, black moss at iba pang festive dishes na nangangahulugan at sumisimbolo ng swerte at kasaganaan. At ang panglima ay ang pagbibigay o pagtanggap ng Chinese Lysi o kaya ito yung tinatawag na red pockets. Tradisyonal para sa kanila ang magbigay at tumanggap ng Lysi at nakaugalian na ng mga matatanda, mga ikinasal o mga may matas na katungkulan sa buhay. Sila ang maaaring magbigay. At ang Lysi o red packet ay naglalaman ng lucky money. At Kadalasan, ang nilalagay nilang mga pera ay mga even numbers dahil ito ay sumisimbolo daw ng swerte, katulad ng 20, 60, maliban lamang sa 40 dahil ang number 4 para sa kanila ay malas. At mapapansin at kadalasang inilalagay sa mga red packet ay mga bago o kaya ito yung mga malulutong pa na galing pa sa bangko. At may kasabihan para sa mga batang tumanggap ng liсий ay maaari nilang ilagay sa ilalim na kanilang unan. Ito raw ay ang pagtaboy ng malas. Number 6, pagsunog ng incense sticks pagdarasal at pagbisita sa Wong Tai Sin Temple. Dito sa Hong Kong, matatagpuan ang Wong Tai Sin Temple sa Sik Sik Ang pagdarasal at pagsunog ng incense stick ay sumisimbolo ng swerte at kasaganaan at naniniwala sila na sa unang araw ng Chinese New Year, ang mga bumisita sa Wong Tai Sin Temple ay, ay makakatanggap ng malaking blessings. Kaya naman tuwing Chinese New Year dito sa Hong Kong, ang Sik Sik Yuen Wong Tai Sin Temple ay parating dagsa ng mga tao doon tuwing Chinese New Year. Ito ay nagsisimbolo para sa kanila ng maraming pagtanggap ng blessings kaya sila bumibisita dito. At narito naman ang mga dons o mga pamahiin na dapat hindi gagawin sa pagsalubong ng Chinese New Year. Number 1, pagpapatuyo ng basang damit sa araw ng Chinese New Year. Ito yung kanilang paniniwala na hindi ka talaga makakapaniwala at maaaring hindi mo ito paniniwalaan na ang pagsasampay at pagpapatuyo ng basang damit sa Chinese New Year ay nakakaakit raw ito ng malas o mga evil spirits. Kaya naman ipinagbabawal ang paglalabas sa araw ng Chinese New Year at kadalasan kailangang bago sumapit ang Chinese New Year ay nakapaglaban na sila ng kanilang maruruming damit dahil bawal na nila itong gawin sa araw ng Chinese New Year. Ang pangalawang tradisyonal na paniniwala or don'ts sa Chinese New Year ay ang pagligo o kaya naman ang pagwawalis sa bahay. Kaya naman kadalasan bago sumapit ang Chinese New Year ay naliligo na sila dahil bawal na sa kanilang gawin ito. Bawal maligo, bawal magwalis. At bakit? Dahil ito raw ay nakakapagtaboy ng swerte sa bahay. At ang pangatong don'ts o paniniwala tuwing Chinese New Year ay ang kumain ng karne, kumain ng lugaw o konji o kaya naman pag-inom ng gabot. Pinagbabawal nila ang pagkain ng karne sapagkat ito ay nakakapagdala ng malas dahil bawal din silang pumatay ng mga hayop. At bawal din silang uminom ng gamot sapagkat ito raw ay nakakapagdala rin ng malas. Sinasabing ang pag-inom ng gamot ay pinaniniwalaan nilang ikaw ay magiging sakitin sa buong taon. At ipinagbabawal naman ang kumain ng konji o lugaw dahil ito raw ay pagkain lamang ng mga mahihirap noong unang panahon. At ito ay hindi maswerteng pagkain na kakainin sa pagsalubong ng Chinese New Year. Ang pang-apat ay pag-iwas na makipag-away sa araw o pangatlong araw ng Chinese New Year ang pagkikipag-away lalong lalo na sa araw ng Chinese New Year ang pangatlong araw ay bawal sa kanila dahil ito ay nakakapagdala ng malas. Kaya naman ang pangatlong araw ng Chinese New Year ay iniingatan at dapat nilang tandaan na bawal ang mag-away. Ang panglimang dons ay ang pamimili o pagre-regalo ng mga libro o kaya naman ay ang mga sapatos. Ang pamimili o pagre-regalo ng ganitong bagay ay sinasabing nakakapagdala ito ng malas sapagkat ito ay kasintunog ng panluloko, defeat or lose. Ang pangpitong don'ts ay ang pagre-regalo o pagsusuot ng black and white na pananamit sapagkat ang kulay na itim at puti ay nangangahulugan sa kanila ng kalungkutan o pagluluksa. At ang pangpitong dawns at kultura at paniniwala ng mga Chinese sa araw ng Chinese New Year ay pagpuputol ng iyong buhok o kaya naman ay pagpunta sa mga salon para magpakupit dahil ang ibig sabihin nito ay pagputol ng iyong kayamanan. At ang pangwalo o panghuling dawns ay ang pagbubukas ng maaga sa binigay o natanggap ng mga lazy packet. At nasa paniniwala nila na maaaring buksan ang mga lazy packet sa pangpitong araw o panglabing limang araw ng Chinese New Year. At pinaniniwalaan nila ang pagbubukas ng lazy packet after 15 days, ito raw ay baswerte. Nakakapangakit nga naman na buksan at tingnan kung magkano ang nilalaman ng licey pocket, di ba? Hindi mo maiiwasan na silipin o hindi mo maiiwasan ito na gastusin, lalo na kapag ikaw ay walang pera. Okay guys, hanggang dito na lang ulit at sana ay naibigan ninyo ang konting na ibahagi ko tungkol sa mga do's and don'ts sa pagsalubong ng Chinese New Year. And of course, ang bawat tao sa buong mundo ay may kanya-kanya tayong mga customs, tradition, and beliefs. Nasa atin na kung tayo ay maniniwala o kaya naman maaari lamang natin itong doing basihan para tayo ay magka-idea. Okay guys, hanggang dito na lang ulit. Siyempre, huwag nyo pong kalimutang i-like, i-comment ang video na ito at i-share nyo na rin. Siyempre, subscribe kayo para lagi kayong updated sa mga videos na i upload ko sa susunod. Ako po ulit si Mami Love, Domestic Helper, Hong Kong. Happy Chinese New Year!